Hello, good evening. Mga ka-Brooks, mga idol. Ito po ang aking dumalaga. Di ba, ang ganda niya, oh. Kaso may sipon. Tuturukan natin ngayon. Turukan natin ang gamot na para sa sipon. Finish ito. Turukan natin na ano lang to, 0.2 ml lang para sa sipon. Iturok natin. Yun. Tapos, dahan-dahan. Okay. Yun. Ayun nga, mga idol, mga ka-Brooks. Good evening sa inyong lahat. Lalong-lalo na ang aking mga followers at saka yung aking mga viewers na laging taga-subaybay. Magandang gabi sa inyo. Napakaganda ng aking inahin, oh. Bloodline nito yung lemon. Lemon Hatch. Lemon Hatch.
Pa, yan kay Reyna.
Ano yan?
Tsinelas.
Ha?
Tsinelas, siksa ko na.
Tsinelas.